Console my people, the ones dear to me. Speak to the heart of Jerusalem. The time of your mourning is ended now. The Lord of life will come. A voice cries out in the wilderness, prepare a way for the Lord. A voice cries out in the wilderness, make straight a highway for God. Every valley is made a plain. Every mountain is leveled. The glory of God shall then be revealed, and the nations will sing in praise. A voice cries out in the wilderness, prepare a way for the Lord. A voice cries out in the wilderness, make straight a highway for God.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan, na parito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw, at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patotoo niya. Hindi siya ang ilaw, kundi naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at Levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayoy, sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya, Hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan, Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaias ang may sabi nito.
Ang mga nagtanong ay sugo ng mga Pariseo. Muli nilang tinanong si Juan, "Bakit ka nagbibinyag? Hindi pala naman ikaw ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta." Sumagot siya, "Ako'y nagbibinyag sa tubig, ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala. Siya ang susunod sa akin, subalit hindi ako karapat-dapat magkalag man lamang ng tali ng kanyang panyapak." Ito'y nangyari sa Bitanya, sa ibayo ng Jordan, na pinagbibinyagan ni Juan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
A voice cries out in the wilderness, prepare a way for the Lord. A voice cries out in the wilderness, make straight a highway for God. A voice shouts, cry, oh, what shall I cry? All flesh is like grass and its flowers. The grass may wither, the flowers may fade, but the word of the Lord is forever. A voice cries out in the wilderness, prepare a way for the Lord. A voice cries out in the wilderness, make straight a highway for God.